Hello guys! Dito ako ngayon sa Pinas. Pangapat na araw ko na. Nagbakasyon lang ako. Ito ngayon, naghihimay ako ng ano, ah, bunga ng malunggay. Masarap ito. Yan. Alisin natin yung ano, yung ganyan siya. Alisin mo yung balat. Saka mo igisa ng ano, kamatis, sibuyas. Saka lagyan mo siya ng ano, pritong bangos. Ang sarap. Ito, oh. Ang dami siya. quinse isang bigkis. Kumakain ba kayo nito? Bunga ng malunggay. Yan. Ganito po ang pagbalat ng bunga ng malunggay. Yung mga hindi marunong dyan at hindi pa natitikman, subukan nyo po. Masarap siya. Ilalagay din to sa pakbet eh. Pero yung akin ngayon, igigisa ko lang ng ano, kamatis, sibuyas, saka bawang. Saka lagyan ko siya ng pritong bangos. Mm, ganito lang kasimple ang buhay dito sa ano, probinsya. Noon guys, libre lang ito. Manguha ka sa kapitbahay. Ngayon, fifty ay quinse na isang bigkis. Huwag tayong magagawa. Lahat binebenta na. Okay na guys. Thank you sa panonood. At iluluto ko muna ito. Salamat. Bye.